Pagserbisyo sa kuha ba? Wa kay pulos.
Pati na lang kayo. Kapoy na kayo.
Dito, tol, bumalik sila sa may puno.
Unsa man yung lugar?
Kung saan nilagay yung black water noon, mga tol.
Asa ko niyo gidala? Unsa ni?
Yan, tol. Ayun, wala dyan naman sila nakita, tol. Di makitaan, di dyan na makitaan, tol, basta magtagulilong ba.
Ano no?
Sud kina pangitaon, tol.
Si Panday, si ano ng maskara?
Yan, tol, no, hindi talaga naman makita si ano, tol. Si JHONNY. Grabe talaga yung ano, yung tagulilong. Yan ang nagpapahirap sa atin lahat, mga tol. Yung tagulilong ba.
Nakita namin doon sa sapa, si JHONNY parang nalunod sa tubig. Pagpunta namin, wala na.
Wala na, no?
Biglang nawala ba?
Mo lisod kay tol kanang tagulilong jud.
Hindi, lisod dagkuan.
Hindi na lisod ba? Tagulilong. Kira ka. Ting. Tarong ba?
Kita.
Kira. Butang yan speaking, tol.
Ah, kuya, mas tingin.
Trabaho niya sa una dito sa Mapinuno, kay kan laman kung sunod ko siya ba.
Ay, tama rin ito ng pinuno dito.
Sa isugo niya, tumano niya dito.
Ah, sweeto ni pinuno dito. Usi mga tirada.
Dito kay no. Pero karon nakalimot na siya ba kay wala na may hypnotize ba.
Pitas na.
Ang nalian na siya.
Mama na mong kanang gikuan sundang sa liog no.
Mga alaala niya lahat ba nawala. Dahil lang dito sa water.
Gwapo ra ba yung bata ari?
Ayan.
Lubulog buhok.
Kasi mata ka.
Kasi
Lihagay mo na.
Uy. Kay. May kay inyo nakuha ng armas ni kuan. Pinuno? Ito, relax muna kami dito.
Relax muna tayo na kasi sabi yung pag ano na kanina pag
Grabe yung mura may gilama tol ba? Itong mga tingog ni JHONNY ganiha.
takbo. Kakahabol ni ano.
Kung saan namin tingnan, wala talaga kami makita. Tapos biglang sumulpot yung si, ano, yung may sombrero, kunglaw.
Kunglaw ba? Kunglaw.
Bigla rin nawala.
May tagulilong yung tol, no?
Wala din eh. Kaya tarong tulog na tol.
Tipo naghanag lamok ko gabi eh.
So yan tol, no? Si Antingero at si Gus Jan tol. Sana makita natin dito. Kasi nangangailangan din yun ng tulong tol.
Tulong gani.
May sugat rin dito. May sugat rin yun. Silang dalawa. Si Antingero at si Gus Jan. Yung kalaban nila tol, yung kuwan daw? Impostor?
Impostor.
Oh. Yun yung kalaban nila tol.
Yung nangyari sa amin ni Buddy at saka nangyari sa kay Guster at kay Hero, magkapareho sa nangyari sa amin. Yung mukha ko merong nagano, merong gumaya sa mukha ko, tapos meron din gumaya sa mukha ni Buddy. Ganun din yung kay Tingero at saka kay Gusjan. Ginaya yung mukha ni Tingero, binaril si Gusjan.
Tama.
Tapos ginaya yung mukha ni Gusjan, binaril si Tingero.
Tama eh.
Impostor ang may gawa.
Sana mga tol, makita natin dito mga tol.
Lahat na.
Para magamot natin ba?
Kasi andyan yung Blackwater kay Simo.
Magamot natin si Gustian at si Antingero.
Hanapin namin lahat tol yung mga
Ratsada to tol, yung mga kasama natin.
pahamak na yun.
Makita man natin ngayon, gamutin natin agad. Para hindi lumala yung sugat nila ba.
Ano ka?
So, may hero dia.
Ano iro na lagi?
Tao tol.
Ay lang sa ano iro ba? Silipin mo lang, silipin lang.
Tanaw lang ha, ayaw dula ha.
Ayan tol, sino po yung si Pipi Mascara sa mga pasikot-sikot dito. Ito tauhan niya ni Pipi Mascara.
Wala yung boses ng aso mga tol. Balik kayo dire.
Ay, balik tadi ya. Masur na ko na. Ito biglang na yung aso.
Wala, wala. So napagod si Piping mga tol no, sa kakahabol ni JHONNY tol. Nawa ko kay Piping ba?
Hindi man siya matingog karon.
Ha?
Hindi na siya matingog karon.
Ngani siya sa Gutmon tol.
Tapos sa gutomon siya nana siya. Uy, gigusla day karon peng.
Ngani siya sa Gutmon. Sa Gutmon si Piping hindi magsalita no.
Nana din na siya da.
So hanap tayo ng pagkain yun ngayon, Ping.
Kita tagar lang karon.
Tayong lahat nagutom.
Grabe gutoman na eh. Di karon tulugan eh gabi pod. Grabe lamok ni gubat eh.
Kanjo tol.
Dati mga tol no, kasi itong sisi mo, dati rin ng kulto. So medyo sanay kami dati pero nung nagbagong buhay kami, nanibago na kami sa gubat ba? Pag matulog kami sa gubat, nanibago na kami. Kasi alam niyo naman siguro lahat tol na dati rin tong kulto si Simo.
Hindi lang, sobrang dami talaga ng lamok.
Pero nagbagong buhay na kami tol.
Dati, grabe yung
Antok kami, tol.
Grabe yung kalagayan namin ni Simo dati.
Nantok ka ba pa kaming lahat kasi kagabi hindi kami nakatulog ng maayos.
Kung nakahuli dito kasi mo dati, yung pareho kami.
Kasi nagbantay kami sa daan, sa paligid.
Gutom na ka, Peng? Pareha tayo gutom na, Peng ba? At saka ayan mga tol, no? Shout out po kay Ma'am Rosie. So ito na po, nakita ko na si Simo. So sana ay ligtas kami makalabas dito. So tsaka kay Ma'am Jocelyn, no, shout out po. Nandito na po, nagkita na kami, si Simo. So sana lang talaga makalabas kami dito ng ligtas ba. Marami talaga nag-request na magkita tayo, tol. Kasi magkapareho na tayong kulto. Yun yung lagi sinasabi sa ano. Yung mag-chat.
Kala ko magkapareho tayong muka.
Ay, hindi. Gwapo ka eh.
Si Piping yung gwapo, tol.
Ah, si Piping.
Tangos yung ilong ba?
Taas di mang Piping eh. Hindi karon naglumhilom mo lagi gusla ang siguro. Ano na jud sa guslaon de.
Ilong no? Yan ang sigot mon. Yung hilom ba? Saan man mo may prutas diri gud?
Paita na itong kahimtang ron eh. Sige tag sulsul ng bidyani, mura mo tag mura binuanga ra man dato kaniya.
Mo ni sakit imong saman, tol.
Wala na kay tuloy. Ako gigilay silip gani ano, nawala yung samad bay.
Tol, daw daw.
Pero akong tiyan tol, murag butod siya gamay tol.
Oh, gumaling na talaga, tol. Oh.
Kaya diri mo to kung samad oh. Duha to ko bala tama diyan eh. Wala din siya pagkuan sa Blackwater. Kuya wala Blackwater tol.
Napakabisa talaga, no?
Kaya itong Blackwater eh. Wala siya sakit gyud. Nawala siya, oh, balik sa normal. Pero yung butod na pagyapon yung may butod niya.
Grabe yung taba ba?
Katawa mo gani.
Lakas ka kasi kumain.
Hindi, kahit gutom ako, hindi talaga maganito yung tiyan ko, kahit gutom ako. Hindi bago ba?
Ping, kumusta ka, Ping?
Ito, nakatawa lang ko tol.
Diri ka adto diri. Layo mo ka naon nga.
Ay, ito na ano. Napahaglam ako. Yung karmas mo, <laughs> makaluya po ng karmas mo, kapatid bata po na.
Unsa na ha? Takag gunit ana.
So ito si Piping Maskara tol, sabi ni Simo, matagal tong tauhan Pinunong Maskara. Nakita ko lang to sa mga upload nila. Ngayon, nakita na natin yung camera.
Kira ka, Ping?
Bait talaga to si Piping, tol. Kanina, kanina umiyak to, tol, dahil pagbugbog kay JHONNY ba?
Bata ko to sa Piping. Ang hilak siya.
Magkaibigan kasi sila.
Ah.
JHONNY at si Piping matagal nang magkaibigan. Parang turing na niyang papa si ano ba?
Papa no.
Parang papa niya si JHONNY.
Animal si ano maskara eh. Sa mga pagpatay ng buwang anak. Gahi kayo.
Kabalo ka mo gamit ining
Unsa man?
buti diri, tol.
Na. Di mo kita halos kahikap ana. Gahapon init kayo eh.
Si nanay kapangyarihan ba no?
Di ba? Kasi nga yung gunit sa kuha ni Pipi no.
Kaping.
Ni Pipi maskara.
Kabalo ka unsay kuan ni?
Kawid ana.
Epekto? Wala. So, hindi rin alam ni Piping, tol, kung anong epekto nitong nasa buti ba.
Yung nakaalam niyan si ano lang siguro. Piping si ano.
Piping baka si JHONNY no?
Si Janet saka si Pinuno talaga yung may alam dyan.
Piping hindi wala namang alam to. Noon, yung hypnotize, alam niya siguro.
Siguro.
Pero ngayon wala naman yung hypnotize, nagbagong buhay na.
Kaya nagbagong buhay na siya. Marami talagang alam yan.
Wala na siyang naisip.
Pero ano lang siya, nagbagong buhay na ngayon. Baka nagpanggap lang yan tol. O.
Ha?
Ay, kami nakabalo na, kay kami naka... Kita yun na.
Wala tol, okay na tol.
Okay na siya.
Na.
Nalipong sa gutom eh. Kap na nabutaan niya ron dire.
Maniid siya to, tol, no? Kung baka bumalik yung boses ba. Nahihirapan kasi kami kasi itaguloy lang sila.
Hapit na alas 4 tol. Wala po din. Adlaw.
Ay, nahinay ta.
Ta.
Tara, Ping.
Tapi basig makasugot ang pagkaon na ron. Okay, saging lang gud, karlam. Kahit na.
Gutom na kayo ba?
Ba. Okay na to.
Dandahan lang tayo, tol, no? Lakas kutob ko, tol, baka andito lang sila sa unahan ba?
Masid lang tayo sa unahan, makaramdam tayo.
Lakas ng kutob ko. Kasi yan, parang andun na sila sa unahan ba?
Kasi kung tulad lang dati na
Baka dito sa ano tol, holy water.
ilas. Dito na to. Isudo na madatag. Kuha kamera eh.
Nilipong dito. Ano ko ba? Dahil sa walang saktong tulog tol.
Lain mag na, dool kay sila JHONNY. Kung kuning holy water tol, muinit.
Amoy na to sa pasalod. Bukod sila doon.
Pag malapit lang kami, malapit lang sila JHONNY mga tol.
Ang nindot na tol, kay makabantay ka.
Parang umiinit yung ano tol, yung black water ba?
Black water. Mas mabuti kung ganun.
Diyan oh, umiinit tol. Umiinit talaga siya ba?
Hapit, sila rin sa tol.
Parang dito lang sa malapit sila. Kasi umiinit yung ano tol, yung black water.
Huwag ka na bantayan na, Ping.
Lah, sorry.
Init ang black water, Ping. Sila sa unahan.
Yan tol, pag umiinit yung black water tol, andito na sila sa malapit. Si Pinuno. Ito si JHONNY. Tara, tara, tara.
Ya, pasita, tara. Parang hindi sa unahan to. Kasi init yung black water na ipit na.
Yan tol, umiinit talaga. Ah. Umiinit talaga yung black water. Nakainit ang maayo ba? Kay parang dito lang talaga sila. Hini lang, Ping.
Hindi lang, hindi. Init na talaga ito.
Yan tol, sobrang init na talaga tol. Umiinit nang umiinit sa mga tol.
Ano mo? Huh? Ano kaya?
Ha? Malapit. Ay, nagpensa. Ibaba ta konti. Anong nararamdaman mo, Ping? Baba ka konti, Ping.
Sige na tayo dito. Hindi lang, Ping.
Parang may usok tol, oh.
Patay.
Andito lang talaga sila sa malapit tol.
Ping, ano kayo susok, Ping? Harap ko to, Ping.
Niinit nagmayo ang kuan, Blackwater.
Ito lang sa diri sa betul ng Blackwater, uminit na talaga.
Lalong umiinit yung Blackwater kasi palapit na palapit sila. Ano ka? Ninay ra. Parang may napansin si Piping mga tol. Ayun, may umusok tol, oh. Ayun. Ayun tol, sa puno ng kahoy tol. Ayun, umusok. Tara tol, doon tayo sa baba. Walang daan dito. Walang daan dito, wala. Tara, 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 tara.
Putang ina.
Kaya pala.
Ano ba? Asa ko sala niyo?
Johnny, Johnny, ikaw ang gisaligan rin. Ang Blackwater.
Wala, wala.
Sa mga kabalo.
Wala.
Talaga sila tol.
Ano?
Pag mapusli mo pagserbisyo sa kuwa ba? Wa kay pulos. Putang ina ka.
Pati na lang kayo.
Ano na ka sa pulisyo sa kuwa?
Kapoy na kayo.
Andito tol, bumalik sila sa may puno.
Unsa man yung lugar gidala sa kuha?
Kung saan nilagay yung Blackwater noon mga tol.
Wala ka kanamdam.
Asa ko niyo gidala? Unsa ni?
Kanang gibuhat nimo sa mga kapwa vlogger.
Wala.
Sugod karon ikaw ra gyapon magdusa.
Wala.
Tara, tara.
Wala.
Tara, tara tol.